Mula dito sa bayan ng Paracelis Mountain Province, ikakarefin tourism na yan! And welcome to Paracelis Mountain Province. Ang bayan ng Paracelis ay second-class municipality sa probinsya ng Mountain Province at meron itong populasyon na aabot ng thirty-one thousand katao. Binansagan o tinatawag ang bayan ng Paracelis na Kakarafin o Kakarafin Land, na ang ibig sabihin ay holding hands together o magkakahawak kamay, unity o pagkakaisa. Ang bayan ng Paracelis ay binubuo ng siyam na barangay. Ito ang Barangay Anonat, Barangay Bakari, Barangay Bananaw, Barangay Bantay, Barangay Bunot, Barangay Buringal, Barangay Butige, Barangay Palitod, at ang Barangay Poblacion.
Halina at samahan niyo kaming tuklasin ang iba't ibang kultura at turismo ng bayan ng Paracelis Mountain Province.
Puntahan muna natin ang isa sa mga dinarayong falls sa bayang ito. Freshen up! Ito ang The Majestic Canabo Falls na matatagpuan sa Barangay Poblacion. Aabot ng twenty-five minuto sa pagbiyahe at paglalakad mula sa sentro hanggang dito mismo sa talon. Mag-e-enjoy ka nga sa pagpunta ng talon dahil sa mga naglalakihang mga puno at huni ng mga ibon. Ito ang isa sa pinakamataas na talon sa bayang ito na may kataasan na di bababa sa limampung metro. Puntahan din natin ang isa sa dinarayong talon na hindi kalayuan sa Canabo Falls na matatagpuan rin dito sa Barangay Poblacion. Ito ang Nansawang Falls. Ang Nansawang Falls ay binubuo ng higit sa limang pool na maaari mong pagpilian kapag nais mong lumangoy. So ano pang hinihintay nyo? Halina at bisitahin, pasyalin, tuklasin at mag-enjoy sa mga talon ng Barangay Poblacion. Alam nyo ba na ang bayan ng Paracelis ay kasalukuyang isang melting pot ng mga iba't ibang tribo sa iba't ibang barangay? Tulad ng Tribo Gadang, Tribo Balangaw, Tribo Majukayong, Tribo Kalinga, Tribo Likoy, Tribo Ifugaos, Tribo Ibaloy, at kasama na rin ang mga Ilocanos. Alam nyo rin ba na ang bayan ng Paracelis ay binansagan ring the Land of the Golden Seeds Dahil ang pangunahing produkto dito ay mais. Hindi lang mais ang pangunahing produkto ng bayang ito, pati na rin ang mga palay at saging. Hindi lang din mayaman sa agrikultura ang bayan ng Paracelis. Mayaman din ito sa kultura. Sa katunayan nga, dito sa bayan ng Paracelis ay may isang national living treasure. Ito si Afu Amparo, isang kilalang gumabukat na ang ibig sabihin ay mananari at gumasinum ng ibig sabihin ay manghahabi. Si Afu Amparo ay ginagampanan niya ang mahalagang papel sa pananatili ng sining na ito, hindi lamang sa pamamagitan ng kanyang mga likha kundi sa aktibong pagtuturo rin sa mga kabataang henerasyon ng Gaddang. Let's go back again sa turismo. Hindi rin nagpapatalo ang bayan ng Paracelis sa naggagandahang resort at isa na nga dito ang Paris Mountain Resort na matatagpuan sa Barangay Poblacion. Wait lang kapatid, huwag ka munang aalis, diyan ka muna. Dumako naman tayo sa ibang destinasyon sa bayang ito. Kung ikaw ay nature lover, baka para sa'yo ang Barangay Bakari. Merong isang bato na dinarayo ng mga tao, kung saan matatanaw dito ang buong barangay ng Bakari at masisilayan mo rin ang ibang parte ng probinsya ng Kalinga. Dito din sa Barangay Bakari matatagpuan ang nag-iisang Nansuso Chocolate Hill. Kung bakit ito tinawag na Nansuso? Dahil sa hugis nitong suso. Tuwing buwan ng Hunyo, ipinagdiriwang ang fiesta sa bayang ito. Ito ang Kakarefin Festival na ipinapakita ang iba't ibang kultura ng bayang ito. Next up, ang Barangay Palitud. Dito matatagpuan ang pinakamahabang hanging bridge sa bayang ito. Dumako naman tayo sa Barangay Anonat. Ang barangay na ito ay border ng bayan ng Paracelis at probinsya ng Isabela. Here it comes, ang Siffu River. Ang mga sangay ng Ilog Siffu na paikot-ikot na dumadaloy sa bayan ng Paracelis ay nagsisilbing mahalagang lifeblood para sa karamihan ng mga residente na ang pangunahing kabuhayan ay nagmula sa pagtatanim ng palay, mais at saging. Dito din sa barangay na ito matatagpuan ang Yalida Adventure. Kung gusto mo ng adventure at thrilling experience, ito ang para sa'yo. Dito mo din mae-experience ang three sixty view na matatanaw ang mga bulubundukin at ilog ng Siffu. Huwag kang mag-alala kapatid dahil nag-o-offer sila ng drinks at foods. Mag-order ng kape, humigop ng kape, habang tinatanaw ang naggagandahang tanawin ng Barangay Anonat.
Dito mo din masusubukan ang tapang mo, ang kauna-unahang zipline sa bayan ng Paracelis at sa buong probinsya ng Mountain Province. Nag-o-offer din sila ng motor crossing, A T V adventure, camping at marami pang iba. And last but not the least, ang sikat na Simacbot Hundred Hills View Deck. Ang Simacbot Hundred Hills View Deck ay dinarayo ng mga tao mula sa iba't ibang lugar para masilayan ang napakagandang tanawin ng bundok. Paborito itong puntahan ng mga motorista at siklista dahil sa paliko-liko at bulubundukin nitong kalsada. At ano pang hinihintay nating lahat? Silipin natin ang mga magagandang tanawin ng turismo sa minamahal nating Paracelis. So what are you waiting for? Isali mo na ang Paracelis sa iyong bucket list. Ano pang hinihintay nyo? Ikakarafin Tourism na yan!